Hindi pa yata nagpakain, ano?
Mababait yung mga ganito.
Dagdagan mo pati, saboy-saboy mo na ganun. Para pag...
Pati aso na kumakain.
Oo.
Kawawa naman na rin may sakit. Pusa, oh.
Na, hindi mahirap mag ano eh.
Kaya magkakatay.
Pagka nakita na nga nila si Kapitan, ano eh.
<laughs> Bi, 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 bi.
Uy, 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 uy. Hindi pa yata nagpakain, ano?
Mababait yung mga ganito.
Dagdagan mo pati, saboy-saboy mo na ganun. Para pag...
Pati aso na kumakain.
Oo.
Kawawa naman na rin may sakit. Pusa, oh.
Na, hindi mahirap mag ano eh.
Kaya magkakatay.
Pagka nakita na nga nila si Kapitan, ano eh.
<laughs>
Susunod-sunod sila eh. Ubos na. Kuha ka pa win-win ng pagkain nila.
Huwag na.
Tama na? Yan ang laki. Tapos punta ka na lang dun sa baboy.
Payat mo, ha.
Oh, meron yung payat dyan.
Hindi matanda na to, eh.
Oo. Yan mangingitlog mga yan. Yung saso. Yan. Ayan. Oh. Pakainin mo yan, Wen. Sige, sige nga, huli ka nga, Wen, Wen. <laughs> Yung malaki. Okay.
Mahila po isa na yun, malaki.
<laughs> Dati ang dami niyang ganyan eh. Nung ano, botohan, uh, pagkakatayin niya ako ng taga-katay. <laughs> Madali daw palang manghuli. Eh sabi ko kusang lumalapit ng ano, sabi ko naman.
Asan ang gusto mong halain? Saan? Yung malaki. Sige.
Tara na. Okay na yun.